Sa Tacloban City, mga kasama, ilang mga estudyante doon naglabasan matapos maramdaman ang 4.9 na lindol na tumama naman sa lugar ng General MacArthur sa Eastern Samar. May detalye, RMN Tacloban mula kay Radyoman Justin Traya. Justin.
RMN Live Report.
Niyanig ng magnitude 4.9 na lindol ang bayan ng General MacArthur sa Eastern Samar alas 2:56 ng hapon ngayong Lunes, September 9. Ayon sa PHIVOLCS, naramdaman ang lindol sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Intensity 3 sa Borongan City sa Eastern Samar at Dulag, Leyte. Intensity 2 naman ang naramdaman sa Hernani sa Eastern Samar, bayan ng Abuyog, Alang-Alang at Palo sa probinsya ng Leyte at Silago sa Southern Leyte. Intensity 1 naman sa bayan ng Leyte at Hilongos sa probinsya ng Leyte, Palapag at Rosario sa Northern Samar at Hinunangan sa Southern Leyte. Sa Tacloban City, agad na isinagawa ang duck, cover and hold ng mga estudyante ng Rizal Central School at iba pang paaralan sa syudad. Matapos nito ay mabilis ding pinalabas ang mga mag-aaral upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa kabuuan, wala namang naiulat na nasaktan o anumang pinsala sa buong rehiyon bunsod ng nasabing lindol. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.